Ang mga lumang tinidor, huwag munang itapon dahil hatid po nito ang mga solusyon, hindi lang sa larangan ng fashion, kundi pati na rin sa home beautification.
Alam niyo ba ang tinidor? May kakaibang gamit rin pala. Hindi lang ito sa mesa pwedeng bumida. Dahil ang jewelry maker na si Steph Lopez, gumagamit ng mga tinidor sa paggawa ng fashion accessories.
Ang una natin gagawin ay isang necklace na gamit ang tinidor.
Para sa fork necklace, kailangan lang ng beads at iba't ibang size ng wire na ginagamit sa accessory making. Maghanda rin ng mga pliers, metal cutter, gunting, chain or ready-made na kwintas. And of course, ang bida ng ating accessory, ang tinidor. Markahan lang ang tangkay ng tinidor gamit ang metal cutter. Mas madali itong mapuputol pag na-bend na ito.
So, itatabi na natin itong tangkay at ang gagamitin na lang natin ay itong mga ngipin ng tinidor.
Pero bago ito maging necklace, kailangan munang iliha ang pinutol na parte para mawala ang talim nito. Gamit ang pliers, tupiin ng isa-isa ang bawat ngipin ng tinidor. Tupiin rin ang pinagputulan ng tinidor.
So, ito na yung ating pendant. Ito yung tinidor na kinulot natin yung mga ngipin. So, dadagdagan natin siya ng mga beads saka mga iba pang embellishments.
Sa pamamagitan ng alambre at beads, gawa ng accent ang kwintas. Gamit naman ang jump hooks o ang bilog na alambre, pwede nang ikabit sa tinuping tinidor ang beads.
Ang gagawin na lang natin, lalagyan natin to ng chain or ng ready-made na cord para masuot natin. So, ito yung ready-made na cord. Okay, so meron tayong kwintas na may pendant na yari sa tinidor.
Talagang magiging head turner ang beauty ninyo kung fork necklace ang suot-suot. Stylish na, kakaiba pa. Tinidor din ang sagot kung gusto nyo ng bracelet na kakaiba. Maghanda lang ng makukulay na bato na gagawing accent nito. First step, i-bend ng pabilog ang tinidor para maging hugis bracelet ito. Tupiin din ang mga ngipin nito na siya namang hahawak sa bato.
So, ito na yung finished product natin. So, kailangan ipasukat nyo to dun sa susuot talaga ng bracelet para habang gumagawa kayo, eh, alam nyo perfect fit para sa kanya yung bracelet.
And with those simple steps, meron ng bracelet na bongga at talaga namang kakaiba.
Ang susunod nating project ay mga fork hooks.
Para sa kakaibang hook na ito, kailangan lang ng maliit na piraso ng kahoy at pintura. Maghanda rin ng pako, maliit na mounting hooks, alambre, at syempre huwag kalimutan ng tinidor. Una, pintahan ng kahoy.
So habang pinapatuyo natin yung pintura, eh gagawin na natin yung fork hooks.
I-bend lang ang tinidor sa gitna.
Pagkatapos natin i-bend yung fork, i-bebend na natin yung mga ngipin niya.
Kailangan i-bend sideways ang mga ngipin ng tinidor.
Meron na tayong isang fork hook. Ngayon, gagawa pa tayo ng dalawa na may ibang pattern tulad nito.
Kapag tuyo na ang pintura, isa-isa nang ikabit ang tinidor sa mga pako. Para mas maganda ito tingnan, lagyan din ng decorations ang fork hook ninyo. Para maikabit sa pader, lagyan ito ng dalawang maliliit na hook sa likod. Pagkatapos, talian ito ng alambre na magiging pansabit nito.
Meron na tayong fork hooks.
Pwede na itong sabitan ng mga gamit sa bahay. Useful na, maganda pa. Pagdating sa pagporma at pagpapaganda ng tahanan, hindi na kailangang gumastos ng kalakihan. Paganahin lang ang pagkamalikhain at kahit ang mga simpleng gamit tulad ng tinidor, pwede nang maging highlight ng outfit at bahay ninyo.